Kaya magandang araw po mga kaka-K L X, at papalitan natin ng floater itong genuine Keihin P E Thailand ko. Siguro meron na itong ten years old. Nangawit na yung floater na pure plastic. So, umorder ako. Floater ng P W K. Lalagay ko yung may bakal na. Yan. Para pakita ko sa inyo. Yan. Ipapalit natin. May bakal na para ma-adjust ko yung floater. Dahil nagka-issue po yung itong Keihin ko. Pomo, ito. Pomo luma na po ito. May sampung taon na ito mahigit eh. Galing po sa mga amigo ito noon. Ang nangyayari po rito, nag-overflow. Alam, kahit bumili ko ng floater valve na bago, hindi po tumitigil. Lalo na pag nandito naka-side stand. Nangawit na po yung plastic. So, papalitan natin. At babaklasin ko muna po, babalikan ko kayo.
A few moments later.
Okay, natanggal na natin yung carb. At bubuksan natin. Makikita ko sa inyo. Yan. Ito, mga tandang Keihin na po ito. Nasa sampung taon na ito. Wala na akong mahanap ng ganito. Mahirap na pumanap ito. Ito yung serial, pulito. Kaya siya dapat maingay sa labas. Nasa tabi kasi tayo ng kalsada. Yan. Yan. Ito yung floater na ano, stock ng genuine K P Thailand na yan. Pure plastic. Ang problema po, kalumaan, nangawit na po itong plastic. So, wala naman akong magagawa para ito ano to. Kaya pag natagilid po, nag-overflow. So, papalitan natin ito. Itong binili ko online. Kaya, gamit sa mga Yan. Ito yung stock na floater. Ayan. Pure plastic. So, wala akong pwedeng pag-adjustan. Yan. Ito ipapalit natin. Yan. Magkasin laki lang po yan. Kagandahan dito, adjustable po ito. Ito yung float valve ng stock na floater ng Genuine Keihin Thailand. Ito. Ito naman yung sa may pwedeng adjuster yung floater. Kabit na po natin. Yan. Tingnan natin kung kasya. Kasya ba? Ah, kasya. Yung pin. Teka. Hanginin na natin. Itotono ko po itong floater. Medyo ano, adjust ko rito. Totono po natin yung floater. Ito. Iipang ko. Ayun, sarado. Ayun, wala lumalabas sa hangin. Yun po pagtono niyan. So, dahan, para sa stock carb din, dahan-dahan nyo ilulubog itong gitna para maitono. Pakinggan nyo, ayun. Wala, sarado. Kakabit ko muna to. Balikan ko kayo.
A few inches later.
Okay, naikabit na ho natin. Okay, i-on ko na yung gas. Tingnan natin kung mag-overflow pa. On natin. Serbahan natin. Andito yung hose. May hose. Drain hose. Ayusin ko lang yung hose.
Ito, wala pa naman tumutulo. Ito. Ito yung hose. Mamaya ko na iayos. Yan, binaba ko na. Yan yung hose. Wala pa naman. Mamaya, paandarin ko kung okay. Mukhang okay naman. Okay na ba nga sir? Wala nang overflow at saka medyo madali na po paandarin ngayon. Okay na. Andun yung hose. Wala naman tumutulo sa ilalim. Okay na. Ayun nga pala yung carb ko. Genuine K N P E Thailand. Okay. <coughs> Hanggang dito na lang po ating video. Sa mga hindi pa po naka-subscribe, paki-like na rin po, share and subscribe. Thank you and God bless.